Awat na diri sa restaurant nato eh.
Mingaw mo lang, kamingaw jud.
May customer.
Unta no, dai kanang unta no dagag dato. Mga on diri no.
Mali para ano ba di mo sweldo.
Gani no kay murag gamay-gamay na lang jud atong sweldo ron ba.
Hindi eh.
Busy pud jud atong amo pero gaya ko mga customer mga anhi oy.
Nindot eh.
Ganina pong buntag way customer hantod karon.
Ayo.
Gusto kong dato.
Yeah, ato.
Ano sa'yo order dire? Pwede mo order pag Ang ganda rito, no?
Sir. Ligod ka bagay diri sa restaurant amo, sir. Ano ganay mo suot, sir? Kabalo ka, sir. O sa bagay sa imo, sir. Didto ka sa karinderya magkaon, sir. Dili diri, sir.
Meron kayo ano, mabayad naman ako.
Nadi kay kwarta. Kanang kanang imong pamarog wala kay kwarta.
Mahal dito, mahal dito, mahal.
Ay no na wala jud kay kwarta. Tawag ko na imong suot, sir, oh.
Miss, ano sa'yo order dire, miss?
Ya, dili pwede mo lingkod diri ya. Dito lang kaya lingkod dito ya, oh. Kay maugawan ako bangko iya. Kapoy biya ginluan na iya. Di ka bagay diri ya. Dito ka sa karinderya pagkaon niya.
Ya, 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 wait lang, wait lang. Ya, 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 wait lang, wait lang. Nay, kwarta wala.
Wala lagi. Na, kunti lang, may, may pera ko rito, kaunti lang.
Ah, dali, dali. Ah, dali, dali. Ako, ako na bahala, ako na bahala, ako na bahala. Dali, dali.
Okay lang?
Oh, dali, dali. Kasi gusto nimong order ya?
Anong nandyan?
Ah, marami po.
Kunti lang ang kwarta ko, dek, day.
Ya!
Pagkaunti lang pera ko, day.
Ih!
Sige, ako na, ako na bahala magbayad. Ako libre ko na.
Ay, lingkod ba ka na iya? Mahugawan na among bangko dira.
Ako ni bahala magtrapo ana day.
Ikaw trapuhay, di ka man nimo kaon, trapuhin ang lamisa dira. Magmumho ka. Siko-siko ka mo kaon, kapoy bayag trabaho day.
Na, may tubig, day. Tubig na lang ako, day.
Tubig, ah.
Wala akong kwarta, ay.
Ngayo pag tubig, bugaan ni mugnawong oy.
Ay, oo, nami tubig ya. Uminom ka?
Mm, inom ako tubig. Pero,
Ya!
day, hali, day, hali sa, dire. Lingkod sa, dire, day.
Sige, sige.
Maraming ano dyan? Anong mga order dyan?
Ganahan kag mga kuan, mga
Meron kayong ano, meron kayong soft drink? Kana, yung Coke?
Ah, daghan na ni. Daghan. May Sprite, may Royal, og
mukha natay kauban mo kuan eh. Gawan.
Dili, di.
Yung ganahan, dito sa karinderya pa. Kauna.
Diyos piso lang pera ko. Pwede, day?
Nawara. Tama pa kuno, diyes piso ang kwarta.
Ako ni bahala ako. Lumi ba?
Wala dyan ay kwarta. Mahurot imong kwarta day, maglibre ka ana.
Ay, kuha na ako sa kong sahod, day. Ay, po yung anak.
Ay, Diyos ko day. Dahil lang ana, mogasto ka na niya, may kaila ana niya. Tanawa ra yung suot ko, pulubi.
Tubig na lang siguro, wala akong pera. Kunti ang pera ko.
Tubig.
Na, meron sa meron sana kayong kanin dyan?
Oh, na, daghan.
Yak! May kay kwarta.
Lumi daw siya.
Ako bahala og bayad sa mo ya.
Ginoo ko. Ay, abot ninyo oy, ikaw na pag-serve ana. Wa tay mapala ana, pobre kay na, walay kwarta. Da, bahala mo biyaan ta mo dira. Yak, ew. Sala siya oy. Sige pasakag mga customer da ang kuan, wa siya kwarta. May lang tagdato. Burgoy jud siya ana. Jud na mapalaan ang tawhana na. Tanawa ra ba ko? Ew.
Day, pwede akong doon ako mag mag-upo?
Oh, sige, sige, balin.
Okay lang?
Okay ra.
Baka ma, ma ano, mahugawan yan.
Adi ako na bahala, ako na bahala, anak ako na bahala, anak. Ay kabala ka.
Day, dahil mabait ka, sa totoo lang, meron talaga akong pera. Ito, ibibigay ko sa iyo ha. Dahil maayos, mabuti kang tao, mabait ka, bibigyan kita ng pera para sa isang buwan mong sweldo, ha? Oh. Imuha na na, para na sa imuha, ha? Sige na. Huwag mo, huwag ka na magkuha ng order, hindi ko na, yun na rin yung order ko, ha? Sa'yo na yan. Bahala kung bigyan mo yung kasama mo, basta sa'yo na yan, ha? Sige.
Sige, maraming salamat, kuya. Lagi naman po.
Sige na, sige na. Malakaw na ako, ha? Ang mabuti, kay mabuti kang tao. Yun lang. Pagpatuloy mo yung, yung pagkamabuting tao, ha? Sige, sige na, malakaw na ako. Imuha na. Kayo na bahala diha. Sige na, sige na, inyo na, ha?
Day, ning lakaw na lagi to siya. Oh. Unsa ni Day?
Gihatag ako.
Daganay ka niya.
Alangan, wala man ako siya gibastos.
Libre ko day be. Pila day na day?
Gift na daw to sa ko.
Pila ka pila na yang katag day?
Okay ra gud oy.
Tagay ko one k day be pang kuan day. Nalang jud ko'y bayaran ng utang day. Ano man day?
Kakuyaw pud nimo no. Ya, ganina imo siya gibastos-bastos. Tama ba to yung gibuhat?
Alam nga nang iyang suot man gud. Pulubi niya, abi na ko siya wa siya kwarta.
Dapat mo dili ingana ang pagtrato nimo sa mga customer. Unsa ka pagkahalin sa atong restaurant kung ingana imong trato?
O gani no.
Awa ayo lagi pagulig-ulig customer lagi. Tanawa imong gibuhat ganiha. Unsa to siya? Dapat di mo ko ingana imong trato sa customer para kay masamot ni ka ano tong restaurant diri ah, di ni mahalinan.
Alam ano, mura man gud siya di katuuhan niya. Abi na ko wa siya kwarta niya. Tingala ko, naghatag siya sa imuha dako kang kwarta. Kwartahan day tuno saya nga, uy.
Sige nga na imong kinaiya, tagaan na lang gyapon tika kay kauban man tika sa trabaho. Sunod ayaw na jud paingana sa mga customer ha.
Sige. Salamat kaayo sis no. Kanang sis kanang gusto ta ko mangayo niya sorry ba. Nilakaw naman gud siya.
Wala naman siya, nilakaw naman siya. So may meron. Sa sunod na lang pag ma- pagbalik to diri ah.
Sige. Sorry jud kaayo ha. Murang nasobrahan na jud ko sa akong pagkakuan ba. Sige lang, mobalik ko diri ah. Ingala ko balik to kay mangayo jud ko sorry sa iya ha.
Sugod ka nga dapat tarong na yung pagtrato sa mga customer ha.
Lagi sis, paminaw na jud ko sa imuha sis.
Dili na magpili-pili og mga minsan gid customer kung customer gusto nimo kaon diri pakauna. Eh, imuha pa siyang lait-laiton.
Lagi miss, mutuo na jud ko sa imuha miss. Sorry jud kaayo ganina miss ha.
Tara na. May pera na lang tayo. Kain na lang tayo doon, oh.
Tara miss, murag.
Thank you.